Dahil ang babae, pag binigyan mo ng maraming oras, ano nangyayari? Pwedeng oo, gusto ka niya, pero hindi ibig sabihin nun gusto niya na maging kayo na. Mas makikilala natin ang babae kung nakasama na natin na matagal or nakadate na natin ng maraming beses. So pag gumagamit ka ng imagination, ginagamit mo yung feelings mo or your emotions, kung ano yung gusto mong ma-feel at kung ano yung dapat mong ma-feel, tama? Kahit wala kayong relasyon, ikaw pa rin ang magli-lead ng conversation nyo. Or pwedeng, pag nakakita siya na mas mayaman sa'yo, pwedeng mag-monkey branch siya. Hey, what's up, what's up guys? Magandang tanghali sa inyong lahat at mainit na tanghali sa ating lahat. Ito po ang inyong lingkod, SupladoMoto. Ito muna tayo mga ropa, may babasahin ako sa inyo. Galing na naman sa isa sa mga ropa natin. Yee! May load pa tayo. Eto na naman. Okay, hinto muna tayo. Babasahin ko lang sa inyo. Three days ago pa ito tinag sa atin eh. Babasahin ko sa inyo. Tapos bibigyan natin ng komento at konting kwela. Lol. Tara. Ito yung galing sa Boiling Waters mga ropa. Babasahin ko sa inyo. What or when do you say a woman is out of your league? Hi! thirty years old male, and I recently met someone twenty-three years old female whom we've connected really well, and she has actually confessed being really interested in me. We chat every day and we already planning our first date, but something in me keeps telling me she, she's out of my league. She's still in college student, but her entire I G is vacations all over Europe and Asia, expensive diners, et cetera. I, on the other hand, is a working professional already and have traveled moderately too. And while I can afford her lifestyle, something it keeps me saying I shouldn't pursue her. I'm afraid I might not be enough to keep her interest long term. What should I do? Our connection is getting deeper and she is actually texting first now. But I have this gut feeling she is the type that won't stick around if someone richer comes knocking or if things got hard for me. What should I do? Okay! Una-una, you're thinking too much, Ropa. Hindi mo sinabi kung ilang months na kayo magkakilala. Una-una dito mga ropa, dapat sinasabi nyo kung, kung gaano na kayo katagal magkakilala. Kasi mahirap magbigay sometimes ng komento or ng payo kung hindi naman natin alam kung kakilala nyo lang pala talaga. 'Di ba? Kasi baka mamaya, bago lang kayo, expect mo talagang ganyan yung mafe-feel mo, 'di ba? Pero kung matagal na kayo na magkakilala, hindi mo ke-questionin yung I G niya eh. Ang nakikita ko dito, hindi mo pa siya ganun kakilala, Ropa. Tama? And at the same time, nakikita ko na talagang gusto mo siya. So doon pa lang sa I G niya na sinasabi mong ano, puro vacation, puro expensive diners, doon pa lang it shows na hindi mo talaga siya ganun kakilala, Ropa. Kasi may mga babae naman talagang ganun, ma-flex. Especially kung nepo baby yan. <laughs> Kaya next time mga ropa ko, pag kayo mag-ano sa akin, mag-hihingi ng advice, lagay nyo naman kung kailan kayo nagkakilala or ilang months na kayo magkakilala. Para at least kahit pa paano mag-gauge natin kung tama ba yung nararamdaman mo para sa kanya. Di ba? Tsaka mas maganda pag-usapan kung kahit pa paano alam natin yung time na na-spend yung dalawa together, di ba? So ito, hindi ibig sabihin lagi nagte-text sa'yo yung babae, gustong gusto ka na niya. Minsan may mga babae lang talaga na ikaw yung interesting person, pero it doesn't mean na pangjowaan ka na. Ang mga babae, syempre, itetest ka na nila muna. Pero sabi mo nga, I think yung trabaho mo mukhang okay naman. So para sa kanya, she's twenty-three years old, for sure, wala naman siya ganung pera para mag-travel abroad or, uh, travel to Europe or expensive diners. Mostly, bigay yon ng parents niya. Or pwedeng sugar baby siya. Or may sugar daddy siya. Di ba? Pero alam niyo mga ropa, hindi na ano yan eh, hindi na bago yan sa mga kababaihan ngayon. They want to have a boyfriend para at least iwas saan sa chismis. Tingnan nyo na lang yung jowa ni ano, Joel Villanueva. Biglang nag-post ng jowa niya. Di ba? Na parang pineplex niya yung boyfriend niya, pero dati, hindi naman talaga. Or wala naman siya pinopost na lalaki sa social media niya. Ngayon, meron na siyang pinopost nung pumutok yung kay Joel Villanueva na, na siya yung side chick ni Senator Joel Villanueva. May mga ganyan mga babae, mga ropa, magaling sila, maniwala ka. Magaling sila magplano, magaling sila to manipulate things para umakma doon sa gusto nila. 'Di ba? Siyempre, ikaw, oh, let's say for example, ikaw babae, may sugar daddy ka, you will be proud ba to yourself? Di ba hindi? Well, there are some women na talagang, eh boyfriend ko matanda, so ano naman? Di ba? Wala naman talaga masama. Pero yun nga lang, alam mo kaagad ang isipin ng iba. Pero let's say for example, may sugar daddy tong babae na to, dapat lang talaga meron siyang panabla. Ano ibig ko sabihin doon? Dapat meron siyang pang-play safe. Kailangan niya ng lalaki na pwede magpanggap na jowa niya. Ah, para hindi siya machismis, para safe. 'Di ba? Bigay ng boyfriend ko, bigay ng manliligaw ko, 'di ba? Kasi nga, let's say yung sugar daddy niya merong asawa. Oh, mas lalong kailangan niya mag-play safe, ropa, 'di ba? Pero sige, wag na natin pag-usapan 'yon. My question is, saan mo siya nakilala? Paano kayo nagkakilala? At paano nagsimula yung pag-uusap niyong dalawa? Kasi you are thirty, she's twenty-three, di ba? Wala ka naman sinabi kung saan mo siya nakilala. Tama? Basta sinabi mo, nakilala mo na lang siya. Kasi may mga reasons eh. Para at least makita natin kung Dapat mo pagkatiwalaan ng isang babae or dapat ka magtiwala sa babae. Kasi nga sabi mo nga, you have a gut feeling na hindi ito tatagal sa isang relasyon kung hindi mo maibigay yung mga bagay na gusto niya, or pwedeng pag nakakita siya na mas mayaman sa'yo, pwedeng mag-monkey branch siya. Well, pwede naman, ropa. Pero tandaan mo, ikaw ang lalaki, ikaw ang magdadala ng relasyon nyo. Kahit wala kayong relasyon, ikaw pa rin ang magli-lead ng conversation nyo. Regardless, kahit siya yung nauunang mag-message, siya yung nag-good morning, or siya yung nangangamusta sa'yo. Okay? Well, it's a good sign na siya yung nauunang mag-message. So, ibig sabihin, interesado siyang makausap ka. Pero, eto lang yung sasabihin ko sa inyo, mga ropa, para sa atin tong lahat. Hindi ibig sabihin na lagi nagme-message ang babae gustong gusto ka. Minsan, it's a shit test na clean, di ba? Yung shit test na yon, malinis. Shit test na tinitingnan niya kung kagaya ka rin ng ibang lalaki na magre-reply agad-agad. Or ikaw yung lalaki na kagaya ng karamihan na tuwang-tuwa pag mine-message siya ng babae. Gets? So pag nakita ng babae or pag nakita nitong babae na to na mabilis ka mag-respond sa kanya or you are always, uh, free for her, so pwedeng mawalan siya ng gana. So mga ropa, ulitin ko, para sa atin to lahat ha. Bakit ko sinasabi to? Ano ba yung nature ng mga babae? Ano yung pinakagusto nila? Mystery. Ano pa? They love to wonder because they're using what? Emotions and imagination. Di ba? So pag gumagamit ka ng imagination, ginagamit mo yung feelings mo or your emotions. Kung ano yung gusto mong ma-feel at kung ano yung dapat mong ma-feel. Tama? So kaya mga ropa, ulitin ko, hindi ibig sabihin nagme-message palagi si E A, hindi ibig sabihin nagme-message palagi si girl, ibig sabihin she's really into you na. Siyempre, you need time. Okay? You need a certain period of time para mas makilala siya. So sa nakikita ko dito sa lalaki na to, hindi pa niya lubos na kilala yung babae. Pero nakikita ko dito na invested na siya emotionally. Kasi ang pinaka-focus mo is yung I G niya, kung ano yung pagkatao niya. Well, pwede naman talaga natin ma-judge yung mga babae based on their I G. Kaya nga yung iba hindi nagpo-post or walang profile pic or walang display pic, tama? Pero mas makikilala natin ang babae kung nakasama na natin na matagal or nakadate na natin ng maraming beses. Actually, hindi pa nga yun sapat. Dahil may time na pag mas nakasama mo na siya sa iisang bahay, mas doon lalabas ang ugali nila. Or pag mas tumagal pa ang inyong pagsasama, or pag mas marami kang pagkakamali na ayaw niya or talagang non-negotiable sa kanya, doon mo makikita ang totoong ugali niya. Di ba? May mga babae na babaliin lahat para sa inyo. Yung principles niya pwedeng maiba. Yung values niya pwedeng talikuran niya. Maliwanag? Because women are dictated by their emotions. Okay? So, since they are dictated by their emotions, so ibig sabihin, women will break rules for the man they fucking like. Maliwanag mga ropa? So sa'yo, nakikita ko dito, bubut pa para sabihin mo na gusto mo na siyang karelasyon, ropa. Kung nasa ganito kayong sitwasyon mga ropa, gumising kayo. So ito mga ropa, pag ang kwarto mo may bintana pero sarado, tapos hindi nakabukas ang aircon, ano mafe-feel mo? Mainit, di ba? So eventually, ano gagawin mo? Either bubuksan mo yung aircon or bubuksan mo yung bintana, tama? So same thing mga ropa, pag kayo dumidiskarte ng E A, hindi ibig sabihin nun, endgame na. Hindi dahil sexy siya, mayaman siya, hot siya, and she's still ano, nasa prime age niya, hindi ibig sabihin nun, yun na talaga. Lalo-lalo na kung umamin pa lang naman siya na gusto ka niya. Pag gusto ka ba niya pang relasyon na? Hindi. Pwedeng oo, gusto ka niya, pero hindi ibig sabihin nun, gusto niya na maging kayo na. Pwedeng sabihin niya na oo, gusto kita, there are things na gusto ko sa'yo, pero gusto pa kitang makilala. That's what I mean. Okay? So, wag tayo kaagad magpapabola <laughs> sa mga E A. <laughs> Or wag tayong maniniwala agad-agad sa mga babae, ropa. You need to be with her in a certain period of time. Tama? Kailangan mo siya makilala. Ano lagi sinasabi ni Suplado Moto? six to twelve months. Sa six to twelve months na yon, dapat ba siya lang ang kilalanin mo? Hindi, ropa. Dapat maliwanag sa kanya na you are still open to date other women. If you want to raise her interest. At pag napatunayan mo sa kanya na may mga babae pa rin gusto kang makasama or makadate, for sure yung interest niya sa'yo magi-skyrocket. So hindi kayo naniniwala kay Suplado Moto, maging matapang kayong sabihin sa babae na dinidiskartehan nyo na I still want to open my doors for other women. Since hindi pa tayo ganun magkakilala, I still want to go out with other women. Maliwanag mga ropa, hindi ko to sinasabi para maging babaero kayo. Sinasabi ko to para at least hindi ka maging tanga sa kanya, dahil pag nag-invest ka ng sobra-sobrang oras sa kanya, pwedeng masaktan ka. Dahil ang babae, pag binigyan mo ng maraming oras, ano nangyayari? Naboboard sila, ropa. Nawawalan ng spark, nawawalan ng interest or bumababa ang interest nila sa lalaking laging may oras sa kanila. Oo, narinig mo maliwanag. Bumababa ang interest ng mga babae sa lalaking madalas magbigay ng oras sa kanila. Maliwanag, yaan yung mga lalaking mabilis mag-reply, yaan yung mga lalaki gusto lagi silang kausap, yaan yung mga lalaki na gusto lagi silang magkasama.
Oo, sweet yon. Pero habang tumatagal, nawawala ang alin? Yung pagiging misteryoso mo, ropa. Dahil unti-unti ka niya nakikilala na clingy ka pala. At yun ang pinaka turn off sa kanila. Though they like yung mga lalaking sweet, pero hindi ibig sabihin nun, aagawan mo sila ng place nila, ropa. Okay? So ano takeaway natin dito, ropa? Is still the same. Kilalanin nyo yung mga babae na dinedate nyo hanggat maaari, huwag kayong mag-i-invest agad ng emotions or ng sobra-sobrang oras sa kanila. Maliwanag ba, mga ropa? Okay, so yun lang guys. Thank you so much. I'll see you guys next time. See you in my next vlog. Show love, peace out, and be fucking mysterious, mga ropa! Let's go!